Hello, welcome to Conner Apayao. Yan. Oh, dito lang po kami sa may ano, sa ilalim lang ng tulay. Yung mga gustong pupunta dito, wala pong entrance dito. Ayan po, si Ibel po yan. Ibel, si Rene po yan. Si Ilya yan, si Aisa yung andun sa kabila na may ano, may jowa na taga Apayao.
Maraming ugadiw po dito.
Ayan yung mga taga Tinglayan naliligo na. Ayan. Galing kami ng Calanasan. For yan. Yan, taga Pasil. Oh, papunta na yung mga taga Pasil dyan. Ito po yung lugar kung saan nanggaling si Father Charles.